Natin to guys kung anong bunga yung guys, yung lagusan ng ito mulberry pa rin to guys, oh. Sinamahan ko si Floyd na ano, kuha ng malunggay. So ituturo ko muna kayo dito. Mulberry Farm. Grabe oh. Diba? Hitik sa bunga yan guys, oh. Ayaw ko lang manguha kasi nakapanguha na ako kahapon. Oh. Diba? Dito sa baba, oh. Makapira tayo, may nagsusumba doon, ah. So ito guys pala, maganda pala to sa ano, sa may mga diabetes guys. Tago ko nga to. Tinago ko. Oh, for sale guys na ano. <laughs> Oh. Brrr, tat, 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 tat. Pasakay. So yun, dito tayo guys, ano. Maganda pala to lagain, Pare Loy. Lalagain mo lang.
Ha?
Lalagain pang ano daw, sa high blood. Sa diabetes. Kuha ka na. You know. Ah, copyright na. You know. Kainin mo bilis. Makikita mo yung epekto sa katawan. May dala kang pamingwit. May dalag daw, maraming dalag daw dyan eh. Oo nga.
Hindi mabubuhay isda dyan.
<laughs> Oh, nakita niya ng dalag. Ganyan kalalaki yung dalag dyan, guys. <laughs> Grabe no, laki ng ano niya no. Piktaw. <laughs> Oh, nandun pa isa oh. <laughs> <laughs> Oh, ayaw maniwala na maraming dalag dito sa pinaikutan ng amin, ano, palasyo. Oh, kinalbo mo na yung malunggay. Alam mo, pinutol yan pa rin, ano. Sigarilyas yan eh. Ito, pinuputol nila, oh. Oh, pinutol. O malunggay.
Malunggay yan.
Ang malunggay to.
Yung mangga ko yung dami.
Diyan, Minggo. Ano, okay na? Yung langka, oh, wala pong bunga. Lakad na!
Ay!
O, anong halaman to, guys? Baka alam nyo to.
Sigarilyas.
Sigarilyas. <laughs> Ang daming bunga niya, Luy, eh. So, abangan natin ito. Mga to ka nga kung may tao.
Sayang lang ito.
Do not enter. Aray.
Ah, siguro dito.
Yung
Yan, planting area.
Oh, planting area, guys, nandito kami. Malapit lang dito yan sa may ano, doon ka dumaan sa sulok ko. <laughs> Yan, lagusan, guys, ng mga ano, <laughs> mga kuringkat.
Usap na.
<laughs> Pauwi na kami, guys, ha. Saan ka na? Puta. Puta.
Upload na agad?
Mamaya na. Disconnect yung tubo, ah. So guys, paano yan, guys? Hanggang dito na lang yung vlog ko, ah.
Nandito na lang.
Oh, doon kami galing, oh. Kita niyo yun? Doon. Doon lang matatagpuan yung
Ano?
Bye-bye, guys. Ingat kayo kasi sobrang init na naman ngayon. Diyan haring araw, oh. Bye-bye. God bless.